So hello, what's up mga ka-lifestyle, no? So for today's video nga pala mga ka-lifestyle, magpupunta ako ng gym kasi medyo matagal-tagal na rin ako hindi naka-gym, no? So actually itong gym na to is uh, malapit lang to sa amin. Sakay lang kayo ng tricycle, sabihin nyo Fitness Point, makakarating na kayo kasi kilalang gym to dati pa. So ito yung isa sa mga pinakamatagal na ng gym dito sa Surigao City.
Paano masabi?
So caution, caution, bakit? Kasi yun na nga, solid at mati-, uh, mabibigat talaga yung mga plates, weights na bubuhatin natin ngayong araw. Actually, uh, hindi pa ka-, hindi talaga ako gaano kalaki, no? Gusto ko lang talaga, uh, syempre pawisan tayo, then gumanta, gumanda kahit papano ng konti yung katawan natin.
Sana all.
So siya nga pala siya, siya yun si Jobert, yung tagabantay dito. At the same time, siya rin ay pwedeng mag-train sa mga beginners, no? Sa murang halaga. So very affordable price si Jobert. So ano pang hinihintay nyo? Visit na kayo dito sa Fitness Point. So malapit lang sa inyo to. Kung sa Surigao City kayo, sakay lang kayo ng tricycle. So flex ko na nga pala yung pawis ko na sobrang dami na talaga. So sobrang solid na to. So marami na akong nagawa dito, no? Especially itong bench press na ito talaga yung pinaka-paborito ko. Especially, uh, kung, um, pagpapa-, pagpapapawis talaga yung pag-uusapan, no? So sobrang solid to, sobrang ganda. So ito yung bench press, no? So nag-machine nga pala ako ngayon kasi for the safety na rin po, no? Kasi sobrang bigat yung bubuhatin ko, fifty pounds each. So total niyan is one hundred pounds. So actually twelve reps yan, then three sets yung ginagawa ko when pag nag pag nagbe-bench press ako. So ito yung naging paborito ko kasi tatamaan talaga yung, ah, chest mo dito pag maayos yung routine na ginawa mo, maayos yung, ah, set na, na yun, na-execute mo, no? So sobrang solid talaga, sobrang ganda, sobrang ganda sa feelings, napakasarap pag natapos mo to ng maayos, na-execute mo ng maayos yung program mo, especially yung chest program. So ito talaga yung pinaka gusto ko talagang program sa lahat-lahat, no? So ayan, kung nakikita nyo naman, di ba? So makikita talaga sa facial expression ng mukha na sobrang solid talaga yung binuhat natin. Yan, flex ko again yung pawis natin, ano. So actually ito, kinat ko na to, no. Tapos na ako sa lahat ng, ah, program ng chest, no. So isiningit ko na lang din yung, ah, bicep natin kasi sa mga hindi nakakaalam, ah, every time nagbe-bench press po tayo or nagche-chest tayo, natatamaan na rin ng paunti-unti yung arms natin. So all we have to do na lang is follow up pa na lang natin para ma-enhance kahit papaano ng konti, no. So yan, konting flex lang, konting buhat lang.
Masarap sa feelings talaga pag uh, natatamaan yung mga muscles na gusto nating ipa-improve, no? So sa lahat nga pala ng gustong mag-gym na, na nahihiya, gaya nyo rin ako. Actually, ako hindi pa hindi pa talaga ako gaano kalaki, no? Gusto ko uh, ma-improve pa, ma-enhance pa lalo yung katawan ko. Kaya nagsusumikap ako, no? So hindi ako nahihiya. Gusto ko lang talagang, uh, ayun, gusto ko talaga mag-gym. So So ayan, uh, actually ito tapos na ako. Kinat ko na lahat. Nagawa ko na yung uh, bicep, yung uh, tricep na sinisingit ko always every time meron akong uh, program, no. So ayan, pauwi na ako, patapos na ako. Actually ito, gutom na gutom na talaga ako. Konti lang yung kinain ko dito, breakfast, no. So shout out once again sa gustong mag-gym, no. Uh, sakay lang kayo ng tricycle, sabihin nyo Fitness Point Gym. So maraming salamat. Yun lang po. See you.